Guys, good morning. Welcome back sa McFlour Farm. Si Lonely Boy nga pala, kinontrol na uli ang aming mga tatyaw. Kung meron ng tumatapang na pwede nang i-cording. Ayan guys, oh. Uh, thank you very much nga pala sa mga uh, pumapalo dito sa channel kong ito. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, guys, paki-subscribe naman. Like and share na rin. Para, at pindutin ang notification bell para sa iba pa namin video. Ayan guys, tingnan natin kung anong ginawa ni Lonely Boy sa farm. Guys, shout out nga pala kay parang Minyong, <clears throat> uh, kay Arnold Lana, J R Kines, uh, Alfredo Verdad, kay Boss T. Shout out sa inyo lahat dyan. Ayan nga pala guys, ah, patuloy ang preparation nila sa mga warriors namin ni parang Minyong at ni parang Arnel, alias A K A The Lonely Boy. Ayan guys, dito makikita. Tsaka chinek niya ang mga tatyaw namin kung meron ng lumalaban. At kung meron na, pwede nang i-cording. Ayan guys. Uh, at yung iba naman ay kanyang kinokontrol. Ayan guys, ang mga uh, stag namin, mga stag na gray, mga flower gray. Ayan guys. At doon sa ibang mga manok namin, ay patuloy pa rin ang ano, ang pagtingin nila. Ayan guys, itong isa oh, medyo ano, ito guys, yung aking isang manok na hipon. Mapower ang palo nito.
Maganda. Ayan guys, ang mga uh, namin. At salamat nga pala, uminit na uli. Hirap pagka nagtatag-ulan. Kaya ingat na ingat sila. Pag nagtatag-ulan, tago ang lahat ng mga manok. Thank you very much, parang Minyong, parang Arnel. Ayan guys, oh. At patuloy na iniingatan nila. Dito nga pala guys, makikita din natin ang iba pa naming warriors na nakakording. Ayan guys, ang mga warrior namin na piniprepare din para sa susunod na laban pa uli. Ayan guys, hanggang dito na lang. Pakisubscribe po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. At shout out sa ating lahat, sa ating mga followers diyan. Thank you very much guys.